A moment of patience in a moment of anger prevents a thousand moments of regret.
Minsan pa ay narito tayong muli, Ustad Ibrahim Romas,
At Ustad Abdullah Kuti, nandito kami mga kapatid, kababayan.
upang ipagpatuloy natin ang ating paksa na pinamagatan nating Why Islam is the True Religion of God. Kaya naiwan nating uh, talakayan, binanggit natin kanina, na nais nating patunayan ang tatlong criteria na taglay-taglay ng Islam. Pagpapatunay kung bakit itong tunay na relihiyon sa Diyos. At nasagot mo na kanina, Ustad, yung tinatawag na ito ang relihiyon na sa Diyos sapagkat ito ang pinakarelihiyon na itinaguyod ng lahat ng mga propeta ng Diyos. Ngayon nga, binanggit mo kanina yung tungkol kay Prophet Noah, kay Prophet Ibrahim, kay Prophet Moses, kay Prophet Jesus Christ alayhi salam. Ngayon, binanggit ba sa, sa Quran mismo ng Diyos na ang kanyang relihiyon ay Islam?
Very, very clear, Ustad. Quran chapter three verse nineteen. Sabi ng Allah, Inna dina indalahil Islam.
Mm-hmm. Ayun, mabigat yun.
The religion in the presence of Allah, in the presence of Allah is Islam.
Ayun.
Another, Quran three verse eighty-five.
Mm-hmm.
Wa ma yabtagi ghayra al-Islam madinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin.
Mm-hmm.
Whoever desires a religion other than Islam, in the hereafter, they will be one of the loser.
Mm. Ayun, no.
Another text kung gusto nila, Quran chapter five verse three, sabi ng Allah, uh, today I have perfected your religion and I have chosen Islam your, as your religion.
Oh. Aha. Mm. Ayun, yun. So, malinaw.
Ustad, mayroong malinaw nga tayo nababasa sa Quran ng ating ebidensya.
Mm. Mm-hmm. Mm. Oo, yun.
Pero, oo, pero sila, yung nag-claim na sabihin nila, hindi.
Nasa Quran mismo.
Okay, saan?
Mm-hmm.
Ito sa Biblia?
Mm.
Buklatin nga natin mga Biblia dito.
Oh.
Cebuano, Tagalog version, International version, King James version, to this English version.
Mm. Mm. Mm.
Ano ba dyan mga version-version na dyan?
Mm. Mm.
Basahin nga ninyo kung ano po ang relihiyon ng mga propeta at sugo.
Mm. Kaya ang totoo, ang totoo, pagka binasa itong Biblia, hindi pangalan nga ng Diyos, wala dito eh.
Ang relihiyon ng Diyos. Ustad, nagtataka ako. Bakit? Ang salitang religion ay nabanggit sa, sa Biblia many times.
Mm-hmm. Mm-hmm.
James chapter one verse twenty-six.
Mm-hmm.
Ito na-prepare ko na, Ustad.
Okay.
James, ano bang James sa Tagalog?
Santiago.
Layo-layo naman. Santiago, James.
Dapat nga Jaime. Mm-hmm.
Jaime sana. Okay.
Mm-hmm. Sige.
James chapter one verse twenty-six. I will read and I will quote.
Oo. Oo. Uh-huh.
If any, I, if anyone considers himself re- religious and yet does not, huh, yet does not keep a tight rein on his tongue, he deceives himself and his religion is worthless.
Mm-hmm. Mm.
Unquote. May salitang religion, Ustad.
Mm-hmm. Mm.
Another word of religion naman. Mm. Sa Acts twenty-five verse nineteen, I will quote.
Mm. Mm-hmm.
Instead, they had some points of dispute with him about their own religion and about a dead man named Jesus.
Mm-hmm.
Sabi dito, unquote, et cetera. Word religion, Ustad. One, two, three, four, five, six. Hapit, dosina, Ustad.
Ang dami. Ah, eh, teka, teka. Anong pangalan ng relihiyon na yan?
Ha? Ha?
Kanina ka pa banggit ang banggit ng religion.
Oo, Ustad, ang dami nito.
Ano bang pangalan ng relihiyon?
Dozens, huh? Not less than a dozen of word religion mentioned in the Bible.
Uh-huh. Hmm. Pero,
But there is no such name of such religion.
ayun.
Para bang sabi na may pangalan, may pangalan ang Diyos, may pangalan.
Mm-hmm.
Wala namang pangalan ang Diyos.
Wala din pangalan.
Oh, tapos religion, religion, religion.
Oo.
Ano bang religion?
Wala din.
So,
Baka nandiyan yung The Holy Roman Catholic Church. Wala ba?
oh, lalo na siguro yung Iglesia ni Cristo. Saan ba? This is Iglesia ni Cristo, the religion of God. Seventh-day Adventist, the religion of God.
Oh.
Jehovah's Witness, the religion of God.
Hmm.
Baptist, the religion of God. Saan nga?
Born again.
Uh, burn, ah, astagfirullah, uh, born pala, born again.
Uh, so, oo. Oo.
Saan po mabasa sa Biblia?
Mm.
Nga nagsabi ang Diyos, born again is my religion. Eh wala po, Ustad.
Mm-hmm. Wala eh.
Eh kung mabasa sa legal discussion, Ustad, in logic, kung mayroon sa Biblia mabasa, kung sakali lang may babasa sa Biblia, nga the religion is Christianity, Jehovah's Witness, di tabla tayo.
So, mm-hmm. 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 Oho. Oho. Oho.
Tabla.
Oo.
Pero kung may babasa sa atin, sa kanila, kayo mga attorney, alam ninyo nga ang amin ito is, is a prima facie case.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na sa panahon na ito hindi ma-dispute, hindi ma-refute ang aming binabasa dito, this will stand as an evidence and proof nga totoo ang aming sinasabi dahil wala po sa inyong Biblia.
Mm-hmm. Mm. Kaya nga.
So, di ba ba, Ustad?
So, napatunayan natin na sa ating aklat mismo, ha, na Quran, na, tini, na ating tinitindigan na yun aklat ni Allah subhanahu wa ta'ala, kanyang pinatutunayan sa atin na siya mismo ang nagtatag ng kanyang relihiyong Islam.
So, baka hindi nila naintindihan ang Islam, Ustad.
Mm-hmm.
Ating i-clarify kung ano ba ang Islam.
Sige nga. Sige. Eh.
Islam means submission to the will of God. Literally, ang kahulugan po ng Islam is kapayapaan.
Mm. Mm-hmm.
Pag sumusunod ikaw, sabi ng Diyos, huwag kang magnakaw, huwag kang magpatay, huwag kang mangangalunya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Pag sumusunod ikaw sa kagustuhan ng Diyos, yang pong batas na yan ay Islam.
Mm. Mm. Mm.
Ang sumusunod po dyan ay Muslim.
Ayun. Mm.
Ha? Masibuano ka man, Matagalog ka, Mailocano ka, Mamaranaw ka, Matausog.
Hmm.
Pag sumusunod ikaw sa batas ng Diyos, tinatawag po ikaw na Muslim.
Hmm. At ito, Ustad, pag kung talaga namang itong mga pastor, itong mga pare ay uh, tapat sa kanilang tinuturuan, ay talagang mababasa rin naman sa Biblia na talagang ang relihiyon ng Diyos ay Islam eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, sapagkat ang sabi mismo, kasi ang sabi ko kanina, pagsunod, kapayapaan, bla bla bla, kung anong ibig sabihin ng salitang Islam, nandito sa Deuteronomy twelve thirty-two.
Pakibasa nga. Mm-hmm. Uh-huh.
Ang sabi, kung anong bagay ang iniuutos ko sa iyo, ay siya mong isasagawa, wag mong dadagdagan ni babawasan. So, complete submission to the will of God.
Oh, grabe, Ustad. Kung sabi,
Walang dagdag, walang bawas.
binabawasan nila, Ustad, kasi sabi nila, lumang tipan na yan. Pag hindi nila matatanggap, eh lumang tipan na yan.
Hmm, kaya, lumang tipan na.
Bakit ba?
Oh.
Ang kwan ba, ang batas ba ng Diyos ay parang tsinilas at damit na maluluma, hindi mo nagagamitin?
Hmm. Hmm. Parang naalala ko tuloy yung ano eh, sabi, ang bakya mo neneng, luma at kupas na.
Ha? Oh. Awit yan, Ustad. Ah.
Hmm, sabi yun, kasi nasanay sila doon sa ganun.
Awit yan. Oo. So, pag hindi mo nagagamitin, eh parang damit, ay batas ng Diyos ay forever.
Hmm. Oo.
Oh, sabi nga ni Jesucristo, nga, mawala man ang langit, mawala man ang lupa, ni tuldok ay hindi niya ay, ay hindi niya ano, mawawala.
Hmm. Hmm. Ni tuldok, ni kudlit, mawawala. Hanggang sa matapos ang nasusulat.
Pero ang ngayon ang problema, Ustad, may laking problema dahil po tayong mga Muslim nagsasabi na Islam ang tunay na relihiyon, ay sinasalungat nilang na hindi daw totoo.
Hmm. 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 Mm-hmm.
Wala naman sila mapakitang ebidensya.
Wala nga.
Eh, Romano Katoliko nga, sabihin nga niyo, oy, mga Romano Katoliko, basa nga kayo sa Biblia na ang Romano Katoliko ay religion ni Jesucristo.
Mm-hmm.
Kasi sinasabi nila, Ustad, nga si Jesucristo ay Kristiyano. Mayroong mga tao nga Kristiyano daw si Jesucristo.
Mm.
Eh, hindi yan nag-aral eh.
Mm.
Ha?
Oo.
Paano magkristyano si Jesucristo? Ang sumusunod ni Cristo, maging Kristiyano siguro.
Mm. Mm.
Okay, ano bang relihiyon?
At saka, at saka si Cristo mismo, si Jesus Christ mismo, hindi yan sarili niya sinusunod niya.
Oh, sinusunod niya ang Diyos.
Oo. Kaya nga ang sabi niya sa John five thirty, maliwanag.
He said, hmm?
Okay, ang sabi niya doon sa John five thirty, basahin nga natin para patunayan natin na hindi sinusunod ni Cristo sarili niya. Dito, five thirty ng John, ito sinasabi.
five thirty.
Basahin natin, ha?
Ustad, bilisan mo, parang matanda ka na yan.
Oo nga, eh, no?
Oo, mahalata.
Nahalata ba?
Oo, bilisan mo. five thirty.
Okay, sige, malabo naman ito eh.
Oo. Oo.
Hindi ako makagagawa ng anuman sa aking sarili. Humahatol ako ayon sa aking naririnig at ang paghatol ko'y matuwid, sapagkat hindi ko pinaghahanap ang aking sariling kalooban, kundi ang kalooban niyaong nagsugo sa akin.
Ibig sabihin, sumusunod siya sa Diyos.
Okay? Oh, so hindi siya Kristiyano.
Muslim, hindi siya Kristiyano.
Oo.
Oh, at saka si Jesucristo, Ustad, kung totoo man nga si Jesucristo, si Jesucristo ay Kristiyano, katawa-tawa, Ustad.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Bakit? Si Jesucristo ba ay sumusunod sa kanyang sarili?
Hindi nga eh.
Kasi ang tinatawag na Kristiyano, yung sumus- hindi lang tagasunod, Ustad, ha?
Tagasunod ni Cristo. Mm.
taga-dasal ni Cristo. Dahil kung sumusunod sila, Ustad, nag-ayuno sila gaya ng pag-ayuno ni Cristo.
Tagadasal. Hmm. Hmm.
At nagdadasal sila gaya ng pagdadasal ni Cristo.
Hmm. Hmm.
Pero yung mga taong nag-aangkin na si Cristo ang sinusunod nila, ang dinadasalan niya si Cristo.
Hmm.
Si Cristo kailanman hindi siya nagsasabi, magdasal kayo sa akin.
Hmm. Mm-hmm.
Tinuturo niya nga magdasal kayo sa Diyos, hindi sa sarili niya.
Oo. Kaya nga nagturo ng dasal eh. Alam naman nila yung dasal, yung Our Father.
Oh, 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 our Father. Hindi lang sinabi niya, my Father, our Father, which art in heaven, hallowed be your name.
Oo. Oh. Our Father. Oo. Oh. Thy kingdom come.
Oh, so, so yun po, Ustad, na kung sasabihin man nila na si Cristo, mamaya ba tatalakayin natin ang katapusang criteria.
Oh. Alam na nila yon. Hmm. Hmm. Hmm.
Ah, ano ba yung katapusang criteria natin, Ustad?
It does not depend on the worshipers for financial support.
Oh, hindi nangailangan ng pera sa madaling sabi. Ang isang relihiyon, tunay na relihiyon, ay hindi po siya nangangailangan ng pera at hindi po siya nagninegosyo.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ha?
Mm-hmm.
Ano pa, Ustad? Anong masasabi mo?
Eh, yun nga masasabi natin na nasa, nabanggit na natin, nasagot na natin na ang Diyos mismo, na si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang nagsasabi na ang kanyang relihiyon ay Islam.
Mm-hmm.
Ganun din naman, sinabi niya na ang lahat ng mga propeta ay kinakailangan huwag magkabahabahagi sa relihiyon.
Mm-hmm.
Kung anong relihiyon nung nauna, yun ang relihiyon ang dapat nang sundan ng lahat ng mga propeta.
Oh, in-
Na yan nga ang Islamic monotheism.
At walang isang propeta nagpapadasal sa kanilang sarili.
Hmm. Yun.
Lahat ng propeta ay nagdasal po sila sa Diyos.
Hmm. Iisang Diyos. Kaya iisa lang ang mensahe nila eh.
Kasi, Ustad, kasi hindi pwede, Ustad, supposing ha, bawal sa atin ang baboy.
Hmm.
Eh pwede pala sa kanila ang baboy.
Hmm.
Tao lang tayo lahat, di ba?
Oo.
Kasi tayo mga Muslim, bawal ang baboy.
Hmm.
Eh kung iba ang reliyon, sa iba naman pwede ang baboy.
Oo.
Sa atin, pwede mag-asawa, dalawa, tatlo, apat. Sa kanila, bawal.
At saka, at saka wala kang mababasa sa Biblia mismo nila na, oo, oo, oo.
Ustad, pagdating sa langit, Ustad, kung ang mga propeta ay palagay lang natin, iba-iba ang relihiyon.
Ah, magdidebate yan.
Hindi lang, ang sisihin nila ang Diyos.
Malaking debate yan. Oo.
Diyos po, kung ako ha, unfair mo naman, astagfirullah.
Aha. Hmm. Astagfirullah.
Sila pwedeng kakain ng baboy.
Kami hindi.
Kami hindi.
Hmm.
Mag-complain din ng Kristiyano.
Sila pwede kumain ng dinuguan.
Sabi naman ng Kristiyano pagdating sa langit, Panginoon, unfair ka po.
Hmm.
Sa aming Kristiyano, isa lang ang asawa. Sa Muslim, apat.
Hmm. Oo.
Naku, nagpakasarap yung mga Muslim. Sa amin, bawal ang dalawa.
Oo.
Nag-complain yung mga ano, mga propeta.
Mga, mga, oh, magko-complain.
Ustad, ilang, ilang one hundred twenty-four thousand prophets.
Oh.
Ang gulo yata sa langit, Ustad.
Hmm. Magulo.
Ha?
Malaking debate yan.
Sa amin, kami mga Muslim, tinuturo po sa aming propeta, ah, galing po ito sa katuruan ng Allah dahil ang propeta po ay hindi nagsasalita sa kanyang sarili.
Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magpahaba tayo ng balbas.
Mm-hmm.
Hindi mag-complain tayo.
Mm-hmm.
Kami doon sa mundo, eh, nahirapan kami sa haba namin ng balbas. Eh, wala nang nakagusto sa amin dahil mga matatanda, halatang halata kaming matanda.
Oo.
Eh, yung mga...
Hindi lang yon, hindi lang yon, nangangati.
Oo.
Yung pagka...
So, ang mga Kristiyano naman, Ustad, wala silang balbas.
Mm. Mm.
So, mag-complain naman sila. Ha?
Siyempre.
Mag-complain sila. Eh, bakit ang mga... So, ang, ang ingay. Oh?
Mm.
So, Ustad, hindi tayo maniniwala Mga kapatid, hindi po kami naniwala na ang mga propeta ay iba-iba po ang kanilang relihiyon, ha?
Mm-hmm. Mm-hmm.
At kami po ay may katibayan nagmula po sa Quran.
Mm-hmm.
Pag sinasabi po na Islam ang relihiyon ng Panginoon, hindi po kami nagsasalita sa, sa aming dila, hindi po galing ito sa guni-guni ng mga isip ng mga Muslim, kundi mayroon po kaming katibayan galing po sa banal na Quran.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.
Say, my prayer, my offering, my life and my death are for Allah, the Lord of all the worlds.
Nandito po kaming muli ni Ustad Ibrahim Romas
At ni Ustad Abdullah Kuti
upang ipagpatuloy ang ating talakayan sa paksa na ating pinamagatang Why Islam is the True Religion of God. Ang naiwan nating uh, talakayan, uh, Ustad Ibrahim Romas, ay yung ating katanungan na nais nating uh, patunayan, isa sa mga criteria, kasi tatlong criteria yung ating iniwan eh.
mm-hmm. Yung criteria. Mm.
Una, God Himself has mentioned it in His book.
Mm-hmm.
Ikalawa, it is the same religion practiced by all the prophets of God. Napatunayan na natin yon.
Mm-hmm.
Ito naman ikatlo, it does not depend on the worshipers for financial support. Yan ang patunayan natin ngayon.
Ustad, ba, uh, bago natin tatalakayin yung pangtatlong ano, category, criteria sa pag-intindi, uh, pagtanggap sa tunay na relihiyon, uh, dapat siguro din ating babanggitin ito, naisip ko lang, na itong salitang relihiyon ay hindi importante.
Mm. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kasi mga tao, Ustad, pag na, na-corner na sila, sabihin nila kaagad, hindi naman importante ang relihiyon eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ang gusto, oh.
Maraming nagsasabi na ganun. O hindi naman relihiyon ang importante. Um, uh, relationship daw.
Ano daw importante?
Eh, palagi ko niyang naririnig, relationship.
Mm-hmm. Relasyon.
Okay.
Oo.
Pag sinabi niya, Ustad, na ang relihiyon, mga kapatid, or sino man diyang uh, mga hindi Muslim nagsasabi na hindi po importante ang religion, please, paki-define naman what is religion.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Define what is religion.
Mm-hmm.
Bigyan mo kami ng kahulugan sa salitang religion. Dahil sabi po ninyo, ay hindi po importante ang religion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
What do you mean the word religion?
Mm-hmm.
Ustad, sa pagbabasa ko, nagre-research ako. Ang ibig sabihin ng religion, Ustad, ha, a system, a way of life, worshiping, worshiping to God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ustad, pag sinabi mo na hindi importante ang religion, parang sinabi mo na ang sistema hindi importante.
Mm. Mm-hmm.
Nang ibig sabihin wala kang sistema, wala kang way of life, at wala kang Diyos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pag sinabi mo nga ang religion ay hindi importante, hindi ba importante na mayroong Diyos?
Mm-hmm. Mm. Tsaka iba pang meaning nila ng religion ay turning back to God.
Huh? Huh?
Yung pa isang religion nila eh.
Yes. Ustad, pag sinabi mo hindi importante ang religion, religion, parang nagsabi ka hindi importante ang Diyos.
Mm-hmm.
Ay masama yon sa mga taong ganun.
Mm-hmm.
Paging maging atheist ka, Ustad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, importante po ang relihiyon.
Mm-hmm.
At kung hindi importante ang relihiyon, nabanggit po dito, there are dozens of word religion in the Bible. Ha?
Mm-hmm.
Hindi binasa natin, Ustad. Acts twenty-six verse five, Galatians chapter one verse thirteen, First Timothy five four, Acts twenty-five nineteen.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Ang dami, oh.
Ang dami, ang dami, ang dami.
Ang kuwan ko dito, maubos ang First Peter four eighteen, the word religion, no?
Mm. Sa research, oh. Oh, ang dami. Oh.
First, oh, nako, ang dami. Kung hindi po importante ang religion, bakit nabanggit repeated many times in the Bible the word religion?
Ang dami. Pero walang pangalan ng relihiyon.
Ang problema lang nga, walang pangalan ang religion.
Oo.
Ustad, kulurum.
Mm.
Pag wala kang pangalan, kulurum, ha?
Kolorum, oh. Kaya doon nga, doon nga nagpapasok yung mga iba't ibang mga nagtatag ng relihiyon eh.
Oo, gumaga.
Kasi walang pangalan ng relihiyon eh.
So gumagawa sila ng pangalan.
Kasi kung may pangalan ng relihiyon, hindi darami yung Kristyanismo.
Oo, magpaggusto lang sila kung anong pangalan.
Oo.
Okay? So, Ustad.
Okay, wala nang, wala nang magpaparehistro sa Securities and Exchange Commission ng mga bagong relihiyon.
Oo. Uh, so, ano ba yung pangatlong criteria, Ustad?
Oo, wala na.
Pagkilala sa tunay at tamang relihiyon?
Sabi nga, hindi it, hindi ito umaasa sa mga tulong pinansyal na suporta ng mga mananamba o mga miyembro.
Totoo yan, Ustad. Bakit? Sa kapanahunan po ni Abraham, hindi po siya nangulikta para mapatayo yung kanyang religion.
Mm-hmm. Oh, okay.
Sa kapanahunan po ni Moses, hindi siya nagkungulikta ng pera para mapatayo yung kanyang relihiyon.
Mm-hmm.
At sa kapanahunan po ni Jesucristo, hindi rin siya nangungulikta para mapatayo ang kanyang sarili, ang relihiyon nga bigay ng Panginoon sa kanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At sa kapanahunan ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi rin sila nangailangan ng ngulikta ng pera para mapatayo ang kanilang religion.
Mm-hmm. Mm.
Ustad, ha?
Ayun.
Si Jesucristo ay nangailangan sila ng pera.
Mm-hmm.
Ang katotohanan nga dyan, si Jesucristo ay bininta pa ni Judas dahil sa pera.
Oh.
Baka sabihin nila na ang pera ay hindi importante. Anong masasabi mo?
Mm-hmm. Eh, importante yung pera. Kaya nga ang ginawa ni Judas Iscariote, ibinenta siya sa halagang tatlumpung pirasong pilak.
Oo.
Ah, di ba? Kaya mahalaga yung pera.
Oo.
Pero kung pag-uusapan naman natin ay tungkol nga sa mga propeta, kailanman ay wala nabanggit sa Biblia, maging sa Quran, na kinakailangang mangolekta ng pera para maitaguyod ang relihiyon ng Diyos.
Mm.
Ang totoo, ang mga propeta, pagka sila nag-lecture, sila pa nagpapakain.
Mm. Ustad, kung basihan naman nila siguro si Moses, dahil sa kapanahonan ni Moses ay nangulikta ng pera, hindi yun dahil maipatupad ang relihiyon, para magkat mapatayo ang relihiyon, kundi
Hmm. Hmm. Ayun. Ayun. Ipaintindi natin ngayon sa kanila bakit merong collection of money sa panahon ni Prophet Musa alayhi salam.
oh, kulik, Hindi yung para sa relihiyon nga lalago yung relihiyon, kundi para parang tax, tax yun sa kanila.
Para saan yun? Mm-hmm. I T R, ah.
Oh, tax yun sa kanila.
Income Tax Return.
Income tax return yun para sa mga tao na ginagamit po, in return, ginagamit sa tao.
Okay, sige. Mm-hmm. Yun.
Gaya ng gobyerno natin.
Oh.
Yan, humingi ng ten percent sa tax o ano bang sa mga iba dyan sa sigarilyo o sa bino o ano man, humihingi ng tax ang gobyerno natin.
Mm. Mm. Ah, uh, mm.
But in return, ang gobyerno natin ay nagbibigay ng mga serbisyo.
Mm. Serbisyo. Mm-hmm.
Ustad, manaawa ako minsan sa gobyerno natin.
Bakit? Bakit sabi?
Tinitira at sinisiko ng iba. Kurap ang ating gobyerno.
Mm.
Ha? Kurap daw. Ha?
Kurap daw.
Pero ustad, ang ating gobyerno, ha, although nangulikta sila ng taxes, okay?
Mm-hmm. Aha.
Pero in return, ang gobyerno, ustad, nagbigay ng pulis libre.
Libre.
Uh, abogado, pag wala kang abogado, libre.
Okay? Libre.
Paaralan, ustad, from elementary up to university, state colleges, libre.
Libre. Mm. Ah, okay.
Okay? Tulay, ustad, libre.
Okay.
Ha? Tulay, libre.
Mm-hmm.
Ano pa? Hospital, libre.
Hospitalization.
Okay. Kayo, kayong mga mga kapatid ko, mga banggitin ko sa kasi ang relihiyon nila, ustad, masasaktan eh.
Huwag mo nang banggitin yung relihiyon.
O di ko nabanggitin.
Huwag na.
Sabihin ko lang, kayo mga Kristiyano. Ay, masa, mas, masakit din eh.
Nagre-relihiyon, mga Kristiyano.
Kung sabihin ko kayo mga Kristiyano, or sabihin ko na lang, kaming mga Kristiyano dati.
Oh, masakit din. O yun, ganun.
Uh, kaming mga Kristiyano dati ay nangungulikta po kami, kami noon ng pera.
Medyo Kristiyano dati. Okay. Mm, mm,
Ustad, kahit man kabaong, pag namatay yung nagbibigay ng halad, kahit kabaong hindi makabigay.
mm, mm,
Pag ang, ang, ang membro nila, ustad, ha, na ospital, naghingalo, ustad, pipirahan pa.
mm-hmm. Mm-hmm.
Pipirahan pa, ustad.
Oo, peperahan pa.
Ang patay, hindi lang, pati patay.
Naghihingalo na, peperahan pa. Patay na, peperahan pa.
Pipirahan pa pagdating sa simbahan.
Nakalibing na, peperahan pa.
Hindi ganun ang religion, ustad. Si Jesucristo, ustad, yung may mga kitong, ginamot ni Cristo, libre.
Mm. Libre. Okay.
Mga pilay, ginato, ginamot ni Jesucristo, libre.
Libre. Mm.
Nagbuhay pa sa patay sa kapangyarihan ng Diyos.
Oh, libre.
Li- libre, ustad.
At samantalang siya nagle-lecture, napansin niya, gutom na yung mga, na, nag, mga nakikinig. Anong ginawa?
Huh? Libre din. Huh?
Nagpakain ng isda at tinapay.
Mga libo-libo, ustad. Oh, oh, libre.
Oo.
Ngayon, ustad, walang pakain ng simbahan kung walang donation.
Ayun.
Ha? Walang binyag kung walang pera.
Mm.
Mayroon pang secondary special.
Mm.
Ustad, yung lola ko, namatay ang lola ko, ustad, mahirap noon.
Mm. Ah, ah, paano? Ay, di ordinary lang yan.
Tapos, uh, dinas, hindi lang ordinary, walang pangalan yata eh.
Ano? Wala.
Dinala namin, ustad, sa Santander.
Ah.
Oy, yung pare sa Santander, kung buhay ka pa, ha?
Oo.
Ha? How many decades ago?
Oo. Huwag mo murahin. Minumura mo yata eh.
Oo. Yung lola namin, ustad, dinala namin sa simbahan.
Oo. Oo.
Sabi ng sakristan, natulog pa.
Ganon?
Eh, sa, sa layo.
Natutulog pa.
Natulog pa daw, sabi ng sakristan.
Oo.
Kasi hindi naman niya alam ang may patay eh.
Hmm.
Okay? So, ang layo, layo ang pasan-pasan yung patay.
Tinakot ko yung ano, sakristan.
Ano sabi mo?
Sabi mo, natulog pa. Yung mga kamag-anak ko, uuwi na ito.
Hmm. Hmm.
Iiwanan namin ang patay, kayo ang bahala.
Hmm.
Tako tumakbo, wallah, tumakbo ang ano, tumakbo yung sakristan, kinatok ang pare, wallah.
Sakristan. Okay. Oh.
Tapos naggising, tapos may dalang botelya, ustad.
Nagising. Hmm. Ano yun? Alak. Ano yun?
Hindi, dalang botelya, tapos binuksan yung pintuan, ustad, tagilid pa, wallah, tagilid pa, ustad.
Mm. Mm. Ah.
Nagano, no? Hindi lang ko tatayo, baka ang kamera mano eh.
Ah. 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 Sige, sige.
Oh.
Ah.
Tapos ginano, ustad, tubig, winisik-wisik, lumusot sa pintuan, maliit eh. Bakit?
Oh, ganun.
Kung lalakihan kasi, baka susulo, papasok kami.
Oo.
So, ang ginawa, tagilid. Tapos ginano lang, wisik-wisik, ustad.
Oo. Wisik-wisik lang.
Hindi pa nagbagting. Di ba sa Katoliko babagtingin?
Wala mo. Oo, kasi oh, babagtingin pa eh.
Hindi bagting, ustad.
Mm.
Wisik-wisik lang, ang hirap. So, yan ba ang religion ng ano?
Ganun.
Ng Diyos?
Mm.
Ustad, hindi ganon. Sa Islam po, libre.
Mm-hmm.
Ustad, libre lahat. Pag mag-Muslim kayo, mamatay kayo libre.
Libre lahat. Mm.
Ustad.
Eh, anyahan natin. Kung gusto nilang subukan, mag-Muslim sila at ah,
Oh. Oh, sige, subukan niyo mag-Muslim at subukan niyo mamatay rin. Hugasan kayo namin, libre.
libre. Oh.
Oo, Ustad, libre talaga sa Muslim.
Okay. Libingan, ayun.
Libre.
Okay.
At walang problema sa kabaong. Kayong nangungulikta ng buwis or halad or ikapo, pera sa inyong mga membro, please naman.
Mm. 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 Mm.
Pag namatay inyong membro, kahit kabaong na lang ang ibigay ninyo, oh, kahit isang toothbrush monthly na lang siguro, wala eh.
Mm. Mm. Wala.
Ustad, eh. Nangungulikta, may ospital pa, may mga negosyo pa sila, Ustad, may mga eskwelahan, laking business, kinukuliktahan yung mga membro.
Mm. Mm.
Ay wala man in return binibigay.
Mm.
Subalit sinisiraan ang atong gobyerno, nakurap ang gobyerno, subalit kayong mga relihiyon sa Pilipinas nga nangungulekta ng pera, ano bang nabibigay sa inyong membro?
Mm. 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 Ayun.
Ilang kilometro ang nagawa ng Iglesia ni Cristo?
Mm.
Ilang kilometro na kalsada na nagawa ng Romano Katoliko?
Mm-hmm.
Ilan ang natutulungan? Wala. Wala po.
Mm.
Ha? So yun po, Ustad, parang nagagalit na ako pero nakakuha na ako dahil uh, yung gobyerno natin sinisiraan nila, eh nagbibigay naman ng libre.
Di, uh, relax, relax ka lang, relax ka lang. Oo. Relax ka lang. Ang ano, ang presyon mo, ang presyon mo baka tumaas, ano?
Oo, yun ang gusto ko, Ustad, na kung kinukuliktahan natin ang tao, bigyan natin kapalit, hindi lang laway.
Oo. Oo. Mm. Oo. Mm.
Kasi balik ng pastor at mga pare, ay laway.
Mm.
Oh, Ustad. So,
Kaya nga narito tayo, kaya nga tinatalakay natin itong paksa, why Islam is the true religion of God, para matauhan ang ating mga kababayan, mga pare, di ba?
mm, mm, oh, hindi, ah,
Mga religious leaders, at mga layman, okay?
ang batayan po natin, Ustad, tandaan natin, tatlo.
Oo. Mm, tatlo.
Ang tunay na reliyon ay
At napatunayan naman natin ang tunay na relihiyon ay Islam.
Diyos mismo ang nagsabi.
Oh, okay.
Oh.
So, Diyos mismo magsabi, ang sabi niya, Ah, uh, this day I have perfected your religion for you, and I have completed my favor upon you, and I have chosen Islam as your religion.
Ang i, mm-hmm. New.
Siya may sabi nun.
Siya. At nagsabi din sa, yung sa kwan naman, ang mga propeta, Islam talaga ang kanilang relihiyon.
Okay. Oh, oh, ayon naman sa Quran chapter forty-two verse thirteen.
Ah. Oo. So,
At uh, napatunayan din natin na talaga namang ang mga propeta, that is common knowledge, no?
oh.
Alam din ng lahat ng yan na hindi sila nangongolekta, no, ng pera para, para mabuhay.
Ustad, ma- ng pera para mabubuhay. Oh.
Kundi yung koleksyon na yon para sa religion.
In return, eh, gamitin mo sa mga tao sa services.
Mm-hmm. May services. At ang relihiyon talaga, government of God.
Oh. Yes. Oh.
Kaya nga, bawat propeta may mga aklat eh. Prophet and Messenger of God, merong aklat. Katulad halimbawa ni Prophet Ibrahim alayhi salam.
Suhufi Ibrahim ang tawag.
O, yun.
Kay David naman, Zabur.
Zabur. Eh, kay Moses, yun.
Kay, kay, kay Torah.
Eh, kay Prophet Jesus Christ alayhi salam.
Kay, kay ay, Injil.
And finally, kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Ang tinatawag na Quran.
kaya nga, hindi sila iba-ibang relihiyon, kundi isa lang ang kanilang relihiyon. Yan ang Islamic monotheism.
At ang katakataka, Ustad, bakit nabanggit dito sa Quran ang kanilang relihiyon?
Hmm. Hmm.
Ha?
Samantalang sa Biblia, hindi.
Oh, hindi lang, wala pa rin. Wala.
Oh, wala. Wala nga eh.
Okay. Wala at hindi.
Oh.
Pangalan nga ng Diyos eh, wala eh.
Hmm, wala at hindi. Wala eh.
Pangalan dito ng Diyos ay si, si Allah.
Nawala ang pangalan ng Diyos, nawala ang pangalan ng relihiyon.
At ang mga issue, Ustad, kanina, nga binabato sa atin, ay bumabalik naman sa kanila.
Hmm. Ayun, nasagot natin lahat yun. Oh, yun, yun.
Yung mga issue, ano yon?
Yun, ang mga issue na di umano, bakit maraming asawa, mamamatay tao, marurumi hindi naliligo, mga traidor daw, no?
Mamamatay tao daw? Oo. Oo.
Sumisigaw pa muna bago magdasal.
Uh-huh.
Ah, ang dumi raw ng, ang dumi raw nating tingnan.
Ay, hindi, Ustad.
Madumi pa tayong tingnan? Ayun.
Kasi dumi lang kasi sa, dahil sa ating balbas.
Uh-huh.
Ustad, hindi naman ito dumi dahil kung dumi ito, Ustad, eh si Cristo pala ay marumi.
Pagmasdan nyo nga kaming mabuti kung di kami mga, hindi ba tayo gwapo?
Ustad, alhamdulillah, tayo Ustad, yung paa natin, yung kamay natin, hinuhugasan natin limang bisis sa isang araw.
Uh, uh, oo. Oo.
Ang iba nga dyan, eh, mukha nga Ustad, isang bisis lang.
At saka yung mga babae daw parang mga multo. Um,
O, mga multo, Ustad, magpapasalamat sila, Ustad, na mga babae nagtakip.
mm. Oo.
Kasi ang problema, Ustad, pag mga Muslim ang nagtatakip, parang terorista mga multo.
Kumbaga, mm. Mm.
Pero mga madre, reliyosa.
Mm.
O, oh, wag ka na, bias naman masyado. Ustad, magpapaalam ka na dahil oh, wala na po tayong panahon.
Mm. Oo. Kaya napansin po ninyo, aming napatunayan ng Islam ang tunay na relihiyon sa Diyos sa pamamagitan ng mga kriteriya na amin nang naihayag sa inyo. Kami umaasa na inyong sasaliksikin ang relihiyong ito at inaasahan namin mula sa tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na kung paano kami tinawag sa ganitong pananampalataya, kayo man po ay gayon din.
Dito rin magtapos ang ating pang-apat na episode sa paksang pinamagatang
Why Islam is the true religion of God.
Subhanakallah, Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.